Ang kwentong ito ay nagsisimula sa isang maliit na nayon kung saan sinusunod ang isang kakaibang tradisyon. Sa nayong ito, kapag may bisitang dumating, isang maganda at kabigha-bigha ng babae ang ipinapadala upang makipagpalakpakan sa bisita at magsilbing asawa nito habang siya'y nananatili. Ang mga babaeng gumaganap ng ganitong papel ay tinatawag na sleeping diser. Ang kwento ay naganap noong nineteen thirties, nang magpatupad ang pamahalaang Briton ng bagong patakaran, kung saan nagpapadala sila ng mga opisyal sa malalayong lugar upang turuan ang mga lokal. Bilang bahagi ng inisyatibong ito, isang lalaking nagngangalang John ang naatasan sa isang liblib na nayon sa Malaysia. Ang nayon ay napaka-undeveloped kaya't kinailangan ni John gumamit ng bangka upang makarating doon. Pagdating niya, naghihintay siya ng maghahatid sa kanya at nakilala niya si Nanga, isang lokal na marunong magsalita ng Ingles. Dinala ni Nanga si John sa nayon, kung saan nakilala nila ang gobernador na si Henry. Magkasamang naglakbay sina John at Henry gamit ang isang jeep. Sa biyahe, ipinaliwanag ni Henry ang kakaibang kaugalian ng nayon at tinanong si John kung bakit, bilang isang edukadong tao, pinili nitong pumunta sa ganoong kalayong lugar. Ipinaliwanag ni John na pangarap ng yumaong ama niya ang turuan ang mga tribo, at matapos mawala ang kanyang ama sa digmaan, naramdaman niyang kailangan niyang tuparin ang misyong ito. Pagdating nila sa isang bahay sa gitna ng gubat, sinabi ni Henry kay John na bibisita ang mga taga-nayon kinabukasan upang pag-usapan ang kanyang mga plano. Kinabukasan, dumating ang pinuno ng tribo na si Malaka kasama ang ilang mga taga-nayon. Kasama rito ang isang magandang babae na nagngangalang Selma, na nag-alok kay John ng inumin. Tumanggi si John, ngunit kumbinsido siya ni Nanga na tanggapin ito dahil maaaring ma-offend ang mga taga-nayon. Labag man sa kalooban, uminom si John at napansin ang kaakit-akit na ganda ni Selma. Habang nagpapatuloy ang pagpupulong, nagbigay si Selma ng isang kahangahangang sayaw na lubos na pumukaw kay John. Matapos ang kanyang pagtatanghal, hiniling ng mga taga-nayon kay John na aliwin sila. Nagbasa si John ng isang tula sa Ingles, ngunit hindi ito naintindihan o na-appreciate ng mga tao. Upang ayusin ang sitwasyon, sumayaw si John kasama si Nanga sa isang masayang romantikong sayaw na lubos na ikinatuwa ng mga taga-nayon. Kinabukasan, ipinaalam ni Henry kay John ang tungkol sa mga mining activities malapit sa lugar, kung saan ang mga manggagawang Chino ay ginugulo ng mga lokal na tribo. Pinayuhan niya si John na mag-ingat. Maya-maya, dumating si Malaka kasama si Selma at ipinaliwanag ang tradisyon ng nayon. Dahil hindi naiintindihan ni John ang lokal na wika, isinalin ito ni Henry. Ibinunyag niya na tuwing may bisitang Europeo, isang magandang babae ang pinipili upang manatili sa kanya bilang asawa. Nagulat si John at inakala niyang pinilit si Selma sa ganitong papel. Nang tanungin niya si Selma, tiniyak nito na kusang loob siyang pumayag at nais niyang maging asawa ni John habang siya'y nasa nayon.
Ipinaliwanag ni Henry na ang tradisyong ito ay tinatawag na sleeping dizer. Ibinahagi ni Selma ang kanyang kwento, na nagsasabing ang kanyang ina ay bahagi rin ng tradisyong ito at ang kanyang ama ay isang Ingles. Nakikita ni Selma ang pagkakataong ito upang matutong mag-Ingles at nararamdaman niyang may tunay na koneksyon siya kay John. Sa kabila ng pag-aalinlangan, pumayag si John ngunit may kondisyon, ituturo niya kay Selma ang kanyang wika ngunit hindi siya makikipagpalakpakan rito. Nagalit si Henry sa desisyon ni John, at hindi rin natuwa si Selma, ngunit sa huli ay pumayag ito sa mga kondisyon ni John. Nagsimulang manirahan si Selma kasama si John, ngunit pinanatili ni John ang kanyang distansya. Hindi siya lumalapit kay Selma at natutulog siya sa hiwalay na silid tuwing gabi. Kinabukasan, dumating si Nanga at tinukso si John. Binigyan niya ito ulo ng unggoy, at natakot si John nang makita ito. Nagtawanan ang lahat, ngunit nagalit si Selma sa kanila. Di nagtagal, kumalat ang balitang hindi natutulog si John kasama si Selma. Dahil dito, inakala ng ilan na si John ay bakla. Pagkatapos, dumating ang tiyuhin ni John dala ang isang magandang bakla para sa kanya, sa pag-aakalang magugustuhan ito ni John. Nagalit si John at sinabing puro kalokohan ang nasa isip nila. Pinalayas niya si Selma mula sa kanyang bahay. Kinabukasan, nakita ni John si Selma na nakaupo sa labas. Naramdaman niyang mali ang ginawa niya at tinanong si Selma kung bakit hindi pa ito umuwi. Ipinaliwanag ng kanyang tiyuhin na hindi ito maaaring umalis dahil magagalit ang mga tao sa kanya. Napagtanto ni John ang kanyang pagkakamali at sinabing maganda si Selma, gusto niya ito, ngunit hindi niya nararamdamang dapat silang magpalakpakan. Patuloy na nanirahan sina John at Selma ng magkasama, ngunit hindi pa rin nagmamahalan si John. Kinabukasan, nakilala ni John si Eggy, asawa ni Henry. Sinabi nito na pinag-uusapan siya ng lahat, at itinuturo si Selma dahil hindi niya ito mahal. Hindi sumagot si John at umuwi na lamang. Habang lumilipas ang panahon, naging malapit si John kay Selma. Isang gabi, tinanong ni Selma si John kung minahal na ba niya ang isang babae. Sinabi ni John na hanggang hindi siya kasal, hindi siya makikihalubilo sa sinuman. Sinabi ni Selma na kung hindi niya ito mararanasan, hindi magiging masaya ang kanyang magiging asawa. Patuloy silang nag-usap, at inabot ni John ang kanyang kamay kay Selma. Hinawakan ito ni Selma, ngunit wala nang sumunod pa. Kinabukasan, naglalaro sila ng mga bata nang dumating si Nanga at tinukso sila, sinasabing walang silbi ang mga Europeo. Tinawag ni John si Nanga at sinabing mas malakas siya at kaya niyang magtagal sa tubig. Tinanggap ni Nanga ang hamon at pareho silang lumundag sa tubig. Pagkatapos ng isang minuto, umahan si Nanga, ngunit nanatili si John sa ilalim. Nagalit si Nanga, at namangha ang mga tao. Ipinaliwanag ni John na may suot siyang oxygen mask kaya niya nagawa iyon. Sinabi niyang nais niyang ipakita na mas advanced ang Western civilization. Natuwa ang lahat. Samantala, nagsimulang magpahayag ng pagmamahalan sina John at Selma. Ipinaliwanag ni John ang mga pangalan ng bahagi ng katawan, at naghalikan sila. Pagkatapos, binigyan ni John si Selma ng saging. Nagkaroon sila ng pang-araw-araw na rutina, ngunit mas maagang nagigising si Selma kaysa kay John.
Nang tanungin ito ni John, sinabi ni Selma, dahil hindi mo ako itinuturing na asawa, kaya ako nagigising ng mas maaga. Isang araw, inanyayahan ni Henry si John sa hapunan. Doon nakilala ni John si Sheila, isang magandang babae na hindi sumasang-ayon sa tradisyon ng hiwalay na pagtulog. Tinawag niya itong malahayop na tuntunin. Kinabukasan, dumalaw si Sheila kay John upang matuto ng wika ng tribo. Mas gusto niyang manatiling malapit kay John, na ikinagalit ni Selma. Nang maglaon, humiling si Sheila na magpa-picture kasama si John, na lalo pang ikinagalit ni Selma. Sinabi ni Selma sa wika ng tribo na tigilan na ito ni John, ngunit hindi ito tumanggi kay Sheila. Habang nangyayari ito, napansin nila ang kakaiba sa tubig. Nagalit si Henry at sinisi ang mga manggagawang Chino na nagmimina malapit sa lugar. Nagpasya si John na imbestigahan ito. Dumating si Amy at sinabing gusto ni Sheila si John. Dagdag pa niya, kung papakasalan ni John si Sheila, makakagawa sila ng eskwelahan para sa mga bata. Napag-alaman na anak ni Henry si Sheila. Pag-uwi ni John, nakita niya si Selma na sobrang lungkot. Sinubukan niyang patahanan ito at humingi ng tawad dahil hindi niya tinanggihan si Sheila. Sagot ni Selma, pare-pareho lang ang mga lalaki. Ginagawa ko ang lahat para sa iyo, hindi pa ba ako sapat para maging masaya ka? Nagalit si John at umalis. Kinabukasan, nagtungo sila sa lugar ng insidente upang imbestigahan. Nang makarating, natuklasan nilang may pandemya sa lugar. Bigla silang sinugod ng isang lalaki ngunit nakaligtas si John. Hinabol nila si Nanga at ang lalaki, hanggang sa makarating sa lugar kung saan maraming Europeo ang nagmimina ng pilak. Pagbalik ni John, natagpuan niyang may sakit si Selma. Dumating ang mga tao ng tribo, tila handang sumugod. Pinakiusapan ni John ang mga ito na mamuhay ng mapayapa at inalok ng pagkain. Napansin niyang hindi naglalakihan ang kanilang taniman ng bigas ngunit may sobrang supply nito. Napaghinalaan ni John na ang mga Europeo ang nagbigay ng bigas at hinaluan ito ng gamot upang magkasakit ang mga tao. Nang malaman ito ng mga tribo, nagkaisa sila at sinugod ang mga Europeo, tinapos ang lahat ng mga ito. Nagpasalamat ang mga tribo kay John at binigyan siya at si Selma ng bracelet. Sa pagkakataong ito, sinabi ni John kay Selma na mahal niya ito at nais niyang makasama ito habang buhay. Sagot ni Selma, mahal din kita at nais kong makasama ka habang buhay. Ipinaalam ni John kay Henry ang kanyang desisyon, ngunit sinubukan siyang pigilan ni Henry. Ibinahagi ni Henry ang kanyang kwento ng pag-ibig na hindi niya natuloy. Sinisi siya ni John sa pagbitaw sa babaeng minahal niya. Sa mga sandaling iyon, dumating si Amy at pinayuhan si John na umalis sa lugar ng isang taon. Ipinaliwanag niya na kapag nalaman ng mga tribo ang tungkol sa relasyon niya kay Selma, hindi nila ito patatawarin. Samantala, kinausap ni Selma ang kanyang mga kababayan tungkol sa pagpapakasal kay John, ngunit sinermonan siya ng husto at inakusahan ng pagtataksil.
Nagmadali si John upang palayain siya, ngunit napagtanto niyang magpapatuloy ang pagdurusa ni Selma hangga't nananatili siya roon. Labis na nasaktan, umalis si John para sa kapakanan ni Selma. Lumipas ang isang taon, at nagpakasal si John kay Sila. Nagsimula silang manirahang magkasama. Tinanong ni Sila si John tungkol kay Selma, at isiniwalat ni John na nagpakasal si Selma kay Chandulal at bumalik sa nayon. Plano ni John na turuan ang mga bata at magtayo ng paaralan. Sa harap ng mga positibong pagbabagong ito, naramdaman ni John ang kasiyahan. Isang gabi, habang nanonood ang lahat ng pelikula, patuloy na hinahanap ni John ng tingin si Selma. Nang maglaon, sinubukang maging malapit ni Sila kay John, ngunit hindi ito tumugon. Inis si Sila at sinabing hindi niya kailanman mapapalitan si Selma sa puso ni John. Pinakalma siya ni John at sinabing sinusubukan niyang mahalin siya tulad ng pagmamahal niya kay Selma. Sinabi rin ni Sila na maging ang tagapagluto ay hindi gusto siya. Dinala ni John ang tagapagluto kay Neville, isang opisyal. Habang nagluluto para kay Neville, napansin ni John ang sugat ng isang manggagawa ni Neville na si Dipo, na labis niyang ikinalungkot. Sinabi ni Neville na kung hindi mahal ni John si Selma, hindi ito magdaranas ng ganito. Dagdag pa niya, kung hindi pinakasalan ni John si Sila, maaaring naging asawa siya ni Neville. Samantala, pinayuhan ni Amy ang kanyang anak na huwag nang umasa ng pagmamahal kay John kung hindi siya nito mahal. Narinig ito ni John at hinalikan si Sila sa harap ni Amy upang ipakita ang kanyang pagsisikap. Kinabukasan, nakita ni John si Selma na may dalang bata at kasama si Nanga. Ang bata ay may asul na mata at maputing balat, kaya agad naisip ni John na ito ang kanyang anak. Lumapit siya kay Bobby, at sinabi nitong Mandar ang pangalan ng bata at ito nga ang kanyang anak. Gumawa ng plano si John upang makipagkita kay Selma. Ayon sa plano, dumating si Selma sa gabi upang makipagkita kay John. Nang makita siya, tumakbo si Selma, ngunit pinigilan siya ni John at, sa unang pagkakataon, tiningnan ang kanyang anak. Binuhat niya ito sa kanyang mga bisig. Kinabukasan, gumawa si John ng laruan para sa kanyang anak. Napansin ito ni Amy at natuwa, sa pag-aakalang magiging ina si Sila. Ngunit sinabi ni John na hindi si Sila ang magiging ina. Muli niyang dinala ang laruan sa kanyang anak, at nakita ito ni Nanga. Nang gabi, sinaktan ni Nanga si John. Nang malaman ito ni Henry, inutusan niya ang kanyang mga tauhan na tapusin si Nanga. Pinigilan ni Henry si John na makipagkita kay Selma, sinasabing ginawa rin niya ito noon. Inamin ni Henry na si Selma ay anak niya, ngunit pinilit niyang kalimutan ito. Kinabukasan, dapat parusahan si Nanga. Sinubukan ni John na ipagpaliban ang hatol, ngunit inamin ni Nanga ang kanyang kasalanan. Sa gabi, pinuntahan ni Selma si John at nakiusap na iligtas si Nanga. Nakita ito ni Sila mula sa malayo. Kinabukasan, inihayag ni John ang hatol, binigyan niya si Nanga ng parusang katapusan.
Nang gabi, tinangka ni Selma na kuhanin ang susi sa kulungan, ngunit wala ito roon. Sa kanyang pagdating, nakita niyang pinalaya na ni John si Nanga at binigyan ito ng armas upang tumakas. Muling inamin ni John ang pagmamahal niya kay Selma, at sinabi niyang aalis sila kasama ang kanilang anak. Pag-uwi ni John, sinabi ni Sila na siya'y nagdadalang tao. Naging balisa si John. Samantala, nalaman ni Henry na nakatakas si Nanga. Sinabi ni Neville sa mga tribo na nais niyang gawing sleeping dizer si Selma, at pumayag ang mga ito. Sa gabi, tinangka ni Neville na kunin si Selma, ngunit sinaktan siya ni Selma at Bobby. Habang sinusulat ni John ang liham para kay Sila, nakita ito ni Sila ngunit hindi nagsalita. Matagal nang naghihintay si Selma kay John, ngunit dumating ito nang huli na. Nagpunta si Selma sa ilog, at sinundan siya ni Henry. Sinubukan niyang pigilan ito ngunit sa halip ay naawa sa kanya. Doon, inamin ni Henry na siya ang ama ni Selma. Niyakap nila ang isa't isa at nag-iyakan. Samantala, hinanap ni na Neville si John at Selma. Sa kanilang pagkikita, sinubukan ni Neville na hulihin sila. Tinangka niyang saktan si John, ngunit pinaputukan siya ni Selma. Dumating ang mga tribo at tinapos si Neville. Sa huli, nanatili si John kasama ang mga tao. Magkasamang sumayaw sina John at Selma. Doon nagtatapos ang kwento.